Tao po, tao po.
Ano po yan? Sino po yan?
Shopee po, boss.
Shopee?
Opo, boss.
Ano po yan?
Yan, ano po, tabuan po.
Yung order ko po, ito na ba yung order ko? Ang tabuan?
Opo, boss.
Ay, salamat dumating na. Tagal ko itong hinintay eh.
Ah, sige po, boss.
Ito po ay inaabot na ng 1 year nakaantay kung tabuan na to. Salamat na dumating.
Ah, sige po, boss.
Yan, salamat ah.
Opo, boss.
Magkano po ano ito?
Yan, 450 po, boss.
450?
Opo, boss.
O, sige, kukuha na ako ng pera. Kukuha na ako ng pera. Babayaran ko ng tabuan ko ngayon. O, sige. Ito po, 450.
Sige po, boss.
Yan. Sige, salamat ah sa pag-deliver ng aking order.
Opo, boss. Opo, boss.
Salamat, Shopee. Ito na po ang aking order, mga kainsan, oh. Dumating na po. Ang tagal ko po itong hinintay. Parang nasa mga 1 year na po, kaantay ko. Ngayon lang po dumating ang aking order. Maraming, maraming, maraming salamat, Shopee.